Maka, maka-chikamoto nga muna tayo. Ano? Dito sa TikTok ay marami tayong nakikita na sa scooter, ah, sa mga motor. Nagagalit sila sa kapwa nilang mekaniko kasi dinodoble gastos nila yung customer. Sabi, ayun, panay ang papalit na papalit ng pyesa tapos hindi naman maitotono ng uh, maayos yung uh, motor. Kaya paglipat doon sa kanila ay uh, doble gastos kasi tukod daw sa ninety, tukod sa ninety-five at hindi na makalabas ng uh, makalampas ng one hundred, one hundred twenty, one hundred thirty. Tapos sasabihin, nasa mekaniko yan eh, nasa tamang pagtotono. Ito yung aking uh, tanong, ano. Kung nasa tamang mekaniko at tamang pagtotono, totono eh. Bakit kailangan pa nilang palitan ulit yung set na binili ng customer? Kung magaling magtono, kung magaling siya magtono, dapat alam niya lang yung papalitan doon sa set na ikinabit. Ang gagawin kasi nila, kaya, kaya dumodoble gastos. Ilalatagan ulit nila ng panibagong set na meron sila sa kanilang uh, shop. Kung magaling ka magtono, eh di dapat na itono mo yung set na yun. Wala naman ba? Pinagmamalaking magaling magtono yung mekaniko nila. Sila yung mahuhusay. Tapos yung set na gano'n, na itotono, hindi maitono. Kailangan pang palitan ng panibago pang set na meron sila doon sa kanilang shop. Wala naman kayong sinabing tamang, di ba sabi niyo, tamang mekaniko, tamang tono. Wala naman kayong sinabing tamang, tamang, tamang pyesa para doon na brand. Wala naman kayong, oh, hindi nyo nga masabi, kahit nga yung product na meron kayo, sasabihin nyo, nasa tamang tono lang yan. Hindi ba maitono yung galing na doon sa ibang mekaniko tapos pabibilisin o pagagandahin sa pamamagitan ng tamang pagtotono? Kaya doble gastos ng customer eh. Gumastos ng nine thousand doon sa set na binili doon sa, sa isang shop. Tapos inapansin nung may-ari na palpak yung kanyang motor matapos palitan pa no. Imbis na nakaka one hundred plus, nakakalampas ng one hundred, naging ninety pa. Di ba? Kaya dumodoble din ang gastos. Nagpo-promote kayo, magaling kayo magtono. Pero bakit hindi nyo matono? Kailangan nyo pang palitan ng panibago pang set. Alam na alam nyo naman paano ayusin yan, pero hindi nyo inaayos. Gusto nyo palitan agad ng set.
Ano bang pyesa dyan sa loob ng C V T? Yan lang naman yan. <laughs> Kala ko gano'n lang kasimple, no? Pero yan ay pinag-aaralan din ng uh, medyo matagal na panahon at experience. Ang tanong ko lang, eh, hindi mo magawa ng paraan yung isang set. Kailangan pang bumili pa ng panibago pang set para masabing tamang tono. Pero wala naman kayo tinatawag na tamang pyesa. Kasi sinasabi nyo kahit tama yung pyesa, pag hindi tama yung mekaniko at pagtotono, tapon mo na rin yung mga pyesa mo. Dahil tono is the key. Tamang mekaniko, tamang pagtotono. Pero pyesa, wala naman kayo pinagdukdukan na ito yung tamang pyesa. Ang sinasabi nyo, tamang tono. Pero bakit hindi nyo maitono yung clutch, yung pulley? Dadalawa naman yan eh. Kailangan nyo pampalitan ng panibago pa. Eh, magkano yung set na yan? Ay di doble gas nga talaga yung customer. Yeah, yan ang ano eh. Kaya naman ako na na high blood. Eh, eh, pinopromote mo magaling ka magtono, magaling kayong magtono, magaling yung mekaniko. Eh bakit kailangan magpalit ng buong set? Hindi mo matono yun? Hindi mo kaya ang chapsuy? Gusto mo isang set pa? Hubad lahat? Tapos nakalatag na yun doon sa video mo na yung mga bagong ipapalit. Clutch assembly, pulley set. Pag mamalaki magaling magtono, <laughs> hindi niya matono yung ano, kailangan pang palitan ng buong, buong brand. Yan naman ang tanong ko lang. Pinoy kayo eh. Di ba mga Pinoy dyan magaling? Wala. Palit pa ng set. Eh di doble gastos nga yung customer. Yan lang ang tanong, bakit hindi nyo maayos yung set na nakakabit doon? Wala naman kayong sinabing pinakamagandang brand. Kahit nga yung brand na meron sa inyo, pag sinabi, hindi, kailangan itono to sa akin. Pag, pag hindi to tono ng magandang mekaniko, hindi ba sa inyo lang. Pag tinono ng magand-, magaling na mekaniko, magiging ayos. Wala sa brand. Nasa pagtotono. Ang tanong ko, bakit hindi nyo maitono yung galing sa ibang shop ng C V T set? Kailangan nyo pang palitan ng bago.